Malaki na ang inunlad ng industriya ng misil ng Ukraine mula nang magsimula ang digmaan. Kamakailan, ipinakita ng bansa ang mga bagong sandatang pampasabog tulad ng Extended Range Flamingo Missile at S A P S A N, ang unang homemade ballistic missile ng Ukraine. Ngayon, may bagong dagdag sa arsenal. Isang kakaibang sandata na may malaking tiyan na walang laban ang Russia para pigilan. At ito ay papunta direkta sa Moscow. Wala pang opisyal na pangalan ang bagong missile, pero tinawag na ito ng mga military analyst na Puffy Neptune dahil sa kakaiba at umbok nitong itsura. Tulad ng ipinapahiwatig ng palayaw na iyon, isa na namang bersyon ito ng kilalang Ukrainian Neptune missile. Ang R tatlong daan at animnapu Neptune ay isang pamilya ng cruise missiles mula sa Ukraine na ginawa ng Luch Design Bureau sa Kiev at opisyal na pumasok sa serbisyo ng Ukrainian Navy noong dalawang libo at dalawampu't isa, isang taon lamang bago nagsimula ang pananakop ng Russia. Ang orihinal na Neptune ay eksklusibong isang anti-ship missile. Batay ito sa Soviet K H tatlumpu't lima anti-ship missile, ngunit mas mahaba ang abot at mas mataas ang kakayahan ng Neptune. Kaya nitong tamaan ang mga barko hanggang isang daan at pitumpung milya ang layo gamit ang tatlong daan at tatlumpung libra na warhead na kayang magdulot ng matinding pinsala sa anumang target. Nang magsimula ang digmaan, napagtanto ng Ukraine na kailangan nito ng mas maraming misil para sa mga target sa lupa. Kaya agad nagtrabaho ang mga inhinyerong militar nila. Mabilis na dinevelop ang bagong land attack Neptune at nagsimula itong gamitin noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pagkatapos noon, naghahanap ang Ukraine ng paraan para pagandahin ang Neptune missile. Noong huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, sinimulan ng development team ang Long Neptune variant para palawakin ang abot nito mula isang daan at pitumpu hanggang higit anim na raan milya. Matagal man, naging matagumpay din ang paggawa ng bagong long-range variant na ito. Ang unang opisyal na ulat sa paggamit ng Long Neptune ay lumabas ngayong taon, kung saan sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na natapos ang proyekto noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima. Ipinakita rin ang Long Neptune sa Instagram video ngayong taon bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Ukraine. Ipinapakita nito kung gaano kalaki ang bagong version kumpara sa orihinal. Ngayon, ipinakita na ang isang bagong uri ng Neptune missile na mukhang ibang-iba rin kumpara sa orihinal. Ipinakita ang Puffy Neptune sa delegasyon ng Lithuania sa Kiev noong Oktubre pito. Nakita rin ng delegasyon ang iba pang kagamitan ng militar ng Ukraine tulad ng Peklo aerial drone, Magura V pito, na walang tripulanteng bangka pandagat at iba pa. Ngunit ang Neptune ang pinaka-kapanapanabik na ipinakitang kagamitan. Wala pang inilalabas na detalye o technical na espesipikasyon ang Ministry ng Depensa ng Ukraine tungkol sa bagong Neptune. Ang mga litratong in-upload online ni Ministro ng Depensa Denis Shmyhal ay naging sentro ng matinding diskusyon sa mga military analyst hanggang sa magkaroon ng opisyal na kumpirmasyon sa kahit anong paraan tungkol sa bagong Neptune missile na ito. Ang mga kakayahan nito ay maaari lamang pagbatayan sa mga haka-haka. Gayunpaman, may ilang bagay na tiyak. Ito ay ibang bersyon ng Neptune kaysa sa dati. Malinaw ito dahil may dalawang umbok sa magkabilang gilid ng gitna ng misil. Sa unahan ng pangunahing palikpik, walang ganitong umbok sa orihinal na R tatlong daan at animnapu Neptune missile at hindi rin ito makikita sa anumang larawan o video ng Long Neptune. Maari ring magbigay ng hula tungkol sa layunin ng mga umbok na iyon. At ang pangunahing teorya na umiikot ngayon sa mga military analysis circles ay ang mga umbok ay nabuo dahil sa isang pares ng conformal fuel tanks o C F Ts na nakakabit sa katawan ng missile. Ang mga conformal fuel tank ay kadalasang ikinakabit sa mga sasakyang panghimpapawid tulad ng mga fighter jet. Espesyal itong dinisenyo para umayon sa hugis ng sasakyang panghimpapawid at magbigay ng dagdag na gasolina nang hindi gaanong naaapektuhan ang aerodynamics. Mukhang ganoon nga ang sitwasyon dito. Ang mga umbok ng Puffy Neptune ay kahawig ng hubog na nakausli sa ilang fighter jet na may C F Ts, gaya ng Eurofighter Typhoons at F labinlimang E X Eagle dalawas. May dalawang dahilan kung bakit gusto ng Ukraine magdagdag ng gasolina sa Neptune missile. Una, at malamang na dahilan, ay para sa mas malawak na abot. Dahil sa dalawang dagdag na tangke ng gasolina sa gilid, mas malayo ang kayang marating ng Puffy Neptune kaysa karaniwang R tatlong daan at animnapu. May long-range na version ng Neptune, ang Long Neptune, na kaya nang abutin ang higit anim na raan milya bago tamaan ang target. Gayunpaman, mas malaki ang Long Neptune kaysa sa karaniwang modelo. Umaabot ito sa halos dalawampung talampakan, mas mahaba ng ilang talampakan kaysa orihinal na isang daan at animnapu't anim na talampakan. Mas malapad ang Long Neptune na may kapal na umaabot sa dalawampung pulgada kumpara sa orihinal na labinlimang pulgada. Mas malalaki rin ang mga warhead ng Long Neptune kumpara sa orihinal na tumitimbang ng limang daan at pitumpung libra, halos doble ng laki ng karaniwang warhead ng Neptune. Dahil sa mga pagkakaibang ito, mas mahal gawin at hindi kasing dali iputok ang Long Neptune kumpara sa orihinal. Kailangan nila ng bagong o espesyal na launch platform na mangangailangan ng oras, pera, at lakas tao para gawin. Samantala, dahil mas matagal nang ginagamit ng Ukraine ang regular na Neptune, mayroon na itong kinakailangang imprastruktura para mabilis at episyenteng mailunsad ang mga ito. Maaaring ito ang dahilan ng Puffy Neptune. Hindi pa tiyak kung gaano kalaki ang missile na ito. Pero may ilang ah, analista na nagsasabing mas malapit ang laki nito sa karaniwang Neptune kaysa sa mahabang Neptune. Kung ganoon, ibig sabihin, maaari itong iputok mula sa parehong mga launcher na ginagamit para sa mga regular na Neptune. Pero maaari itong umabot ng mas malayo kaysa sa mga iyon. Nagbibigay daan ito sa Ukraine na tamaan ang malalayong target at magsagawa ng mas epektibong pag-atake sa Russia nang hindi laging gamit ang Neptune Arsenal. Ito mismo ang ipinahiwatig ng isang analyst, si Oleg Katkov ng Defense Express, sa isang kamakailang panayam kay Pavlo Novikov ng Radyo N V. Ngayon, may tatlong Neptune na tayo. Ang standard na R three hundred at sixty anti-ship missile, ang Long Neptune, na may isang libong kilometro abot, at ang bagong Chubby Neptune na may kapansin-pansing umbok sa gilid. Ang tanging lohikal na paliwanag para sa mga umbok na ito ay ang mga karagdagang tangke ng gasolina na isinama sa katawan. Bahagi talaga sila ng estruktura ng misil. Hindi sila inaalis. Mas mahaba at mas malaki ang diametro ng Long Neptune. labinlimang metro ang dagdag haba at limampung sentimetro ang diametro kumpara sa karaniwang tatlumpu't walong sentimetro. Para sa karaniwang Neptune, halos kasing laki ng Chubby Neptune ang standard Neptune, maliban sa mga dagdag na side tank na ito. Malinaw ang layunin. Mas maraming gasolina, mas malayo ang abot, o mas mabigat ang warhead. Ayon kay Katkov, posibleng nilagyan ng mas malaking warhead ang Puffy o Chubby Neptune, kaya may umbok ang fuel tank bilang alternatibong paliwanag. Ibig sabihin, maaaring hindi mas malayo ang bagong Neptune kumpara sa orihinal. Kaya isang daan at pitumpung milya pa rin ang pinakamalayo nitong abot. Gayunpaman, dahil sa mas malaking warhead, mas malaki ang pinsalang kayang idulot ng missile na ito sa anumang target na tatamaan nito. Ito rin ay magiging malaking biyaya para sa Ukraine sa pagkakaroon ng mas makapangyarihang bersyon ng Neptune sa kanilang arsenal. Maaari silang magsagawa ng mas mapanirang mga pag-atake sa mga target ng Rusya na malapit-lapit lang. Halimbawa, sa mga sinakop na teritoryo malapit sa linya ng labanan o kaunting distansya lampas ng hangganan. Nagtala ang Ukraine ng kahanga-hangang record sa paggamit ng misil at drone sa sunod-sunod na pag-atake sa mga target ng Rusya. Ang kanilang mga ahensya ng intelihensya ay mahusay sa pagtukoy ng mga lokasyong pinakamahalaga para sa Kremlin, tulad ng mga high-value na oil refinery, planta ng produksyon, pipeline, at mga pasilidad ng imbakan para sa gasolina o bala, at isa-isa nilang pinupuntirya at sinisira ang mga ito. Kadalasang drone ang sanhi ng pinsala sa mga pag-atake, ngunit hindi nila lubusang nasisira ang malaking bahagi ng infrastruktura. Gayunpaman, Isang malaking pag-atake ng misil gamit ang mga bago at pinahusay na Puffy Neptunes ang maaring eksaktong kailangan upang tuluyang mawala sa mapa ang ganitong uri ng mahalagang imprastruktura ng Russia. Kung ang dagdag na gasolina ay para lang sa bigat ng mas malaking warhead, malaking benepisyo pa rin ito para sa arsenal ng mga misil ng Ukraine. Maraming analyst ang nagsasabing malamang kapareho lang ng karaniwang Neptune ang laki ng warhead ng Puffy Neptune. Nandyan ang dagdag na tangke ng gasolina para pahabain ang abot nito. Sa madaling sabi, nagbibigay ito sa Ukraine ng sandatang nasa pagitan ng Neptune at Long Neptune. Ayon kay Katkov, kung ang R tatlong daan at animnapu Neptune ay abot tatlong daang kilometro at Long isang libong kilometro ay isang libong kilometro, lohikal na ang dapat punan ay nasa limang daang kilometro. Sa palagay ko, ang matabang Neptune ay kayang lumipad ng halos limang daang kilometro o manatili sa tatlong daang kilim na saklaw. Pero mas mabigat ang warhead kaysa karaniwang bersyon. Sumasang-ayon ang Defense Express sa pagtatayang ito na nagsasabing malamang na mga conformal fuel tank ang pagkapal. Kaya tumataas ang saklaw ng missile. Tandaan, ang R animnapu ay may dalawang daan at walumpung kilometro saklaw, habang isang libong kilometro naman ang Long isang libong kilometro. Kung isa sa alang-alang ang klasikong paghahati ng mga target, lohikal na ipalagay ito. Ang Puffy Neptune ay lumilipad sa limang daang kilometro. Ang limang daang kilometro ay katumbas ng humigit kumulang tatlong daan at sampung milya. Ang ilang bahagi ng Ukraine, gaya ng Hilagang Silangan, ay wala pang tatlong daang milya ang layo mula Moscow sa tuwid na linya. Ibig sabihin, kung tama ang pagtataya ng mga eksperto, maaaring abot na ng bagong Puffy Neptune missile ang Moscow. Hindi umaabot ang karaniwang Neptune sa ganong layo, pero ang bagong version ay tiyak na kaya ito. Maaaring maging game changer ito para sa Ukraine habang tuloy ang digmaan. Dahil kahit na ang karaniwang Neptune ay isang mahusay na misil at napatunayan na ang sarili sa maraming pagkakataon, ginamit ito para pabagsakin ang mga Russian frigate, iba pang sasakyang pandagat, at burahin ang mga Russian radar at air defense system sa mapa. Lagi itong limitado pagdating sa abot, hanggang doon lang ang kaya nito. At alam iyon ng Russia, kaya inilipat ng mga commander ng Kremlin ang mahahalagang kagamitan gaya ng high-value radar sa mas loob ng kanilang teritoryo. Siniguro nilang ang mga bagong infrastruktura, gaya ng planta ng produksyon ng militar, ay iitinatayo sa malalayong bahagi ng Russia, kaya hindi basta-basta matamaan ng karaniwang Neptune. Kahit nakatanggap ang Ukraine ng higit pang misil mula sa NATO at Europa, Marami pa rin dito ay may limitadong abot. Halimbawa, ang Storm Shadow missile mula United Kingdom at France ay abot lang ng isang daan at limampu't limang milya, samantalang ang ATACMS ng Amerika ay kayang tumama hanggang isang daan at siyam na pung milyas. Dagdag pa rito, ang mga kaalyadong bansa ay may mga itinakdang patakaran at limitasyon kung paano magagamit ng Ukraine ang kanilang mga sandata. At sa mahabang panahon, hindi pinayagan ang Kiev na gamitin ang mga sandata ng NATO sa teritoryo ng Russia. Kaya palaging may limitasyon ang bansa sa paggamit ng missile. Yan ang pangunahing dahilan kung bakit nagsikap ang Ukraine at naglaan ng oras para pagandahin ang mga programa at kakayahan nito sa paggawa ng missile. Ipinakikilala ang mga kapanapanabik na dagdag tulad ng Puffy Neptune, Long Neptune, at iba pa para mabasag ang hadlang at mapagtagumpayan ang matagal ng balakid sa kanilang landas. Dahil sa bagong missile, hindi tiyak gaano kalaking pinsala ang magagawa ng Ukraine. Marami ng lokasyon na akala ng mga Ruso ay ligtas, pero abot na ngayon ng Long Neptune at malamang pati ng Puffy Neptune. Dahil may dalawang magkahawig ngunit magkaibang banta, hindi alam ng Kremlin kung kailan, saan, at paano susunod na aatake ang Ukraine. Ang maganda rito, ngayon pa lang natin nakikita ang ilang unang opisyal na larawan ng bagong Puffy Neptune. Sinasabi ng handa na itong ilabas sa labanan at gamitin sa mga pag-atake laban sa Rusya. Ayon kay Denis Shmyhal, Ministro ng Depensa ng Ukraine, nakita ng mga banyagang bisita ang ipinakitang missile, mga handang solusyon na tumatama sa kalaban sa harapan at likuran. Ipinakita ng ating mga tagagawa ang sariling produkto na pwedeng gawin sa mga kapartner na bansa sa programang Build with Ukraine. Gumagawa tayo ngayon ng drone, bala, misil, robot, artilyeriya, at armored na sasakyan kasama ang mga kapartner. Nanawagan kami sa mga kaalyadong bansa na mamuhunan sa pagtatayo ng arsenal ng malayang mundo. Magtulungan tayong magtayo kasama ang Ukraine. Sandata ng malayang mundo, ang mga sandata ng Ukraine. Sa madaling salita, ang bagong misil na ito, kasama ng iba pang mga sandata at kagamitang militar na ipinakita sa Kiev, ay handa ng ilunsad at maaari pang gawin sa mga kaalyadong bansa nang walang anumang kapansin-pansing pagkaantala. Ipinapakita nito na kayang gumawa ng Ukraine ng maraming Puffy Neptune na lalo pang nagpapalakas sa imbakan nila ng missile. Maaaring magdulot ito ng mas madalas at matinding pag-atake sa mga target ng Russia da sa susunod na mga linggo at buwan. May ulat na nagpapakita ng malaking epekto ng ganitong pag-atake. Sa ngayon, halimbawa, May napakalaking krisis sa supply ng gasolina sa maraming rehiyon ng Russia at mabilis na kumakalat ang epekto nito sa malawak na bansa, sa kanluran, gitna, silangang rehiyon, at mga sinakop na teritoryo gaya ng Crimea. Napipilitan ang mga gasolinahan na magsara ng tuluyan o magpatupad ng mahigpit na limitasyon, kinokontrol kung gaano karaming gasolina ang maaaring bilhin ng karaniwang mamimili. Ang ilan sa kanila ay nagtatakda ng tiyak na limitasyon sa dami, habang ang iba naman ay hindi nagpapahintulot ng pagbili maliban kung may loyalty card ang mga customer. Marami ang hindi kayang magbigay ng sapat na opsyon o dami ng gasolina para matugunan ang mataas na demand. Sa Russia, pumipila ng oras ang mga driver para makabili ng kalahating tangke ng gasolina. Sobrang tumataas din ngayon ang mga presyo. Sa ilang lugar at sa black market, kailangan ng mga Ruso magbayad ng halos kalahati ng karaniwang sahod para makapaggasolina sa sasakyan. Ito ay dahil sa ilang mga dahilan, tulad ng mga ipinataw na parusa ng kanluran sa Russia at sa katotohanang maraming bansa sa Europa, at iba pa ang tumigil na sa pagbili ng langis mula sa Russia. Ngunit sa ngayon, ang pinakamalaking dahilan ng dahilan ng patuloy na krisis ay ang paulit-ulit na paggamit ng Ukraine ng mga drone at missile upang hanapin at atakihin ang mga oil refinery ng Russia at iba pang infrastruktura ng industriya ng gasolina. Madalas tinarget ng Ukraine ang mga pipeline, tangke ng langis, at imbakan ng gasolina. Baka hindi agad naramdaman ng Russia ang epekto ng mga pag-atake, pero siguradong ramdam na nila ito ngayon. Ayon sa mga eksperto, nawalan na ang bansa ng tatlumpu't walo porsyento kapasidad sa pagproseso ng langis, o mga tatlong daan tatlumpu't walong libong tonelada ng langis kada araw. Bumaba ng isa milyong tonelada ang produksyon ng gasolina. Mga pitumpu porsyento ng pagkaantala at pagbawas sa produksyon ay direktang dulot ng mga pag-atake ng Ukraine. At kung nagagawa ng Ukraine ang lahat ng ito, gamit murang simpleng drone na may maliliit na warhead, isipin mo kung gaano kalaking pinsala pa ang kaya nitong idulot sa Kremlin. Kahit karaniwan lang ang tatlong daan at tatlumpung pound Neptune warhead, sapat na ang high-powered na Puffy Neptune missile para magiba ang mga gusali, maaaring magdulot ng malalaking pagsabog at sunog kapag tumama sa oil refinery o katulad na lugar. Bukod pa rito, madaling pagsamahin ng Ukraine ang mga pag-atake gamit ang Puffy Neptune at mga drone strike gamit ang mga drone bilang panangga, katulad ng regular na ginagawa ng Russia sa mga pag-atake nito sa Kiev at iba pang mga lungsod. Kasunod nito, magpapalipad ng missile para sa matinding dagok. Marami pang dapat matutunan tungkol sa bagong Neptune variant at hinihintay pa ang opisyal na kumpirmasyon mula sa militar o Defense Ministry ng Ukraine tungkol sa detalye at kakayahan nito. Dapat matukoy ang tunay na laki nito para maikumpara sa mga kasalukuyang modelo ng Neptune at malaman ang pinakamalayo nitong abot at laki ng warhead. Kailangan pa rin ng kumpirmasyon sa layunin ng mga umbok na parang palayok sa katawan nito.
Kahit na malamang ay tangke ng ekstrang gasolina ang mga iyon. Kapag may sapat ng impormasyon, posible nang makagawa ng tamang pagsusuri sa potensyal ng misel at prediksyon sa paggamit nito sa hinaharap. Pero isang bagay ang sigurado, ang bagong Neptune na ito ay isa sa ilang makapangyarihang dagdag sa mga imbentaryo ng misil ng Ukraine, kasama ang Sapsan, Long Neptune at Flamingo na may kanya-kanyang benepisyo. Halimbawa, ang Sapsan ay tumatakbo ng apat na beses sa bilis ng tunog, mga tatlong libo at isang daang milya kada oras. Ang Long Neptune ay tumatama ng eksaktong tama sa mga target na daan-daang milya ang layo. Ayon sa ulat, ang Flamingo ay kayang umabot pa ng mas malayo at may kakayahang tamaan halos lahat ng pangunahing base militar at mahahalagang pasilidad ng Kremlin sa buong Russia. Dahil sa mga bagong missile, mas lumalakas ang Ukraine at humihina ang Russia. Mabilis mawalan ng sundalo ang Kremlin at nasusunog ang kanilang ekonomiya habang nagliliyab ang mga oil refinery at lumalala ang krisis sa gasolina. Talagang nagbabago na ang takbo ng digmaan at ang Ukraine ay namamayani na. Ang tanong na lang ay kailan at saan unang tatama ang Puffy Neptune kung hindi pa ito nagagamit. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa matinding sitwasyon na kinakaharap ng Kremlin sa aming bagong video. Tingnan natin kung paanong naging impyerno ang Setyembre para kay Vladimir Putin at sa kanyang mga tauhan sa Kremlin. O panoorin ang video na ito na nagpapakita kung gaano kadesperado ang Russia na napipilitan na silang magpadala ng mga sundalo sa labanan na nakasakay sa kabayo. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel namin para updated ka sa mga kaganapan sa frontline ng Ukraine at iba pang lugar.